ready eh. forward ko lang oh, okay, ito. Okay. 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 guys guys the password ko na na okay. so bye bye ginamit <laughs> ko na kasara <laughs> <Ingin> nila guys bye <laughs> bag. Diba? So, so, mga vloggers. So, ito nga pala yung gamit ko. Oh, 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 oh. Lagot <laughs> <laughs> ka, nagmura ka lang. niya. niya, mo